Itong inidoro rito sa tinitira naming hotel. Push button at lalabas na yung tubig, lilinisan niya na rin yung puwitan mo. Napaka high-tech, dito lang yan makikita sa bansang Japan. Ito po yung terminal ng uh, mga bus malapit sa tinitira naming hotel. Dito lang rin yan, malapit sa station ng train. Nasa bandang harapan. Smoking area po nila yan, oh, yung may pader na salamin. Mahigpit na pinagbabawal ang manigarilyo sa mga public places. Ito yung gusto ko rito sapagkat uh, wala naman lang ako makitang ninigarilyo ang mga tao dito sa labas. Sidewalk at mga lansangan, napakalinis talaga. Pati alikabok sa kalsada, wala ka rin makikita, napakalinis talaga. Mapapahanga ka talaga sa kalinisan. Ito yung mga bisikleta na iniiwan ng rito sa terminal. Napakarami po niya, no? Wala naman magnanakaw rito. Ito yung maganda rito sapagkat napakarami pong nagbibisikleta. Ito na po yung subway train station dito sa Akbani. Malawak po itong area ng station sapagkat napakarami pong tindahan, restaurant at mga establishment ni pangnegosyo. Bago ka sumakay ng train, pag-aralan mo muna sapagkat napakarami pong ruta, direksyon papunta sa iba-ibang lugar. Ito na, bibili na kami ng card. Dito po sa machine, self-service po ito. Prepaid card at gagamitin as a ticket at gagamitin mo na ito sa ilang araw. Lagi mong i-check dito sa machine rin at kung ubos na, luludan mo siya para tuloy-tuloy mong magamit. Ayan oh, napakaraming platform, paiba-ibang ruta yan. Kaya lagi ka talagang alert kapag sumasakay ka sapagkat kung hindi ka makasakay doon sa tamang train ay malaking problema. Tsaka ang haba ng mga train rito, labing limang mga bagon. Walo yung pinakamaigsi na nakita ko. Pinalampas lang namin ang alas siyete hanggang alas nuwebe sapagkat saan ng mga pasahero, peak time ng mga pasahero nasasakay. Siksikan rin sa loob, standing position. Yun naman ay depende sa pupuntahan lugar. three to five minutes arrival ng train, pinakamahaba ten to fifteen minutes, may train na naman na dumarating. Alert ka rin sa time sapagkat on time dumarating ang train. Napakaraming pasahero, siksikan sapagkat hindi lang naman mga Hapon ang sumasakay, mga turista. Napakarami, napakakapal. Iniisip ko nga kung i-apply natin sa spiritual na pamumuhay itong buhay ng mga Hapon. Sila po ay hindi naman Kristiyano na bansa, ngunit uh, napakadisiplina na very law-abiding citizen sa kanilang batas at magalang.
At yung gobyerno naman ay, ay binibigay nila yung tamang benepisyo ng kanilang mga kababayan. Ang salita po ng Panginoon sa Biblia, sinasabi po ni Propeta Micah sa Kapitulo sais, versikulo eight, ito po ang wika. Ito ang nais ni Yahweh, maging makatarungan ka sa lahat ng bagay, patuloy mong mahalin ang iyong kapwa at buong pagpapakumbabang sumunod ka sa iyong Diyos. Maraming salamat po sa panonood. Kita-kita po tayo sa sunod kong video. Pagpalain po tayo lahat ng ating Panginoon.